So mga bagay na kailangan mong gawin at iparamdam sa isang lalaki para mapakilig mo sila. Okay? So mga kamamay, dito sa video na to, it's your turn. Mga girls, kayo naman ang gagawa ng hakbang, ng paraan upang pakiligin ang isang lalaki. Hindi naman kasi po pwede na kayo na lang palagi ang pinakikilig. Kung mahal ninyo, kung gusto ninyo at mahalaga sa inyo ang isang lalaki, kailangan nyo rin silang pakiligin. Oo, mga lalaki yan. Hindi naman yan nagsasalita na, pakiligin mo naman ako. Okay, pasayahin mo naman ako. Hindi sila nagsasalita kasi mga lalaki sila at nasanay din kayo na kayo palagi ang sinusuyo, kayo palagi ang pinakikilig. Kaya sa pagkakataong ito mga kamamay, ituturo ko sa inyo ang ilang mga kiliti ng mga lalaki upang mapakilig niyo sila. So mga kamamay, kung gusto nyo yung ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng usapan, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button at i-like mo yung video ito. So kung nagawa mo na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic na to. So ano nga ba yung paraan upang mapakilig mo ang isang lalaki? So number 1, awitan mo siya. Kung ikaw ay isang babaeng marunong kumanta, napakalaki ng points mo sa kanya para madali mo siyang mapakilig. Okay? So kapag ka hinaharanan yung isang lalaki, inaawitan yung isang lalaki, mas maganda nga kung hindi ka marunong kumanta o sintunado ka eh. Bakit? Eh syempre, kahit hindi ka magaling kumanta, kahit sintunado kang kumanta, ginagawa mo pa rin yung best mo para kantahan siya. Mas nakakakilig yon, mga kamamay. Kaya ngayon pa lang, kung gusto nyong pakiligin ang isang lalaki, try nyo nang awitan siya. Try nyo nang bigyan siya o alayan niya ng isang song. Tapos habang kumakanta kayo, nakatingin kayo sa kanya. Okay? Nakangiti kayo sa kanya. Sigurado ako, kikiligin ng mga yan. Tapos sabay pakindat-kindat pang ganyan. Sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay matutuwa at kikiligin sa iyong gagawin ganyan. So number 2, yayain mo siyang manood ng sine. Okay? Mga kamamay, ito na yung pagkakataon yung dalawa para pakiligin mo siya. Manood kayo ng sine at ang piliin yung palabas is yung mga nakakakilig. Malakas ang sound effect ng sinehan. Sigurado ako, mafe-feel ng isang lalaki yung emotion, yung intense emotion ng pag-ibig sa inyong pinapanood. Makaka-relate yan. Kung ano mang meron sa inyong dalawa, kung kayo man is magkaibigan pa lamang, kung kayo man ay hindi pa literal na magjowa, magnobyo at nobya, Iyan yung pagkakataon na makakaramdam ang isang lalaki ng kilig sa iyo sapagkat makaka-relate siya at i-adapt nito yung inyong sitwasyon base doon sa inyong pinapanood. Kaya mahalaga pa rin mga kamamaya ang selection ng movie na inyong papanoorin. Baka magkamali pa kayo dyan. Pumunta kayo doon para mag-enjoy, para magpakilig, eh pinanood nyo comedy. Naku po mga kamamay. Kailangan talaga merong bahid ng kilig moments and factor para sa ganun ang isang lalaki ay kiligin. Mga lalaki lang ang mga yan pero umiihi rin ang mga yan, kinikilig din. Okay, nai-in love din. Kaya mga kamamay, yayain mo na siyang manood kayo ng sine at piliin nyo yung mga love story na mga pelikula dyan. Sigurado ako kikiligin ng isang lalaki na kasama ka. So next, pick up line. Paminsan-minsan mga kamamay, bumanggit ka rin sa kanya ng mga pick-up lines. Makakatulong yan. Siguro sabihin na natin medyo corny. Siguro kung lalaki ang pipick up sa isang babae, medyo corny. Pero ibang usapan kapag babae ang magbibigay ng pick-up line sa isang lalaki, medyo nakakakilig yon. Okay? Kamamay, pwede mo ba akong sampulan ng isa diyang pick-up line na maaari naming magamit sa aming ginagugustuhang lalaki? Okay? So sige, <clears throat> hindi man ako ganun kagaling sa ganito, pero tatry ko na magbigay sa inyo ng isang pick-up line. Okay? So mga kamamay, ito ay simple lang. Ano? Sabihin niyo sa isang lalaki na ganito, alam mo, sana hindi ka kagaya ng buwan. Pag sinabi niyang bakit, sana hindi ka kagaya ng buwan. Pag sinabi niyang bakit, sabihin mo, naiiwan ako pagdating ng araw. Okay? So ngayon, matutuwa ngayon ng isang lalaki sa'yo at kikiligin. Iisipin niya na, hindi ako kagaya ng buwan, naiiwan ka pagdating ng araw. Okay? So, alam niyo naman ng mga lalaki, di ba? Kapag ka naroon sila sa momentum na nagkakakilala pa lang kayo, lahat gagawin niya, lahat sasabihin niya para pakiligin ka rin. Okay? Kaya mga lalaki ay kinikilig din, okay? Kinikilig din at kinikilig pa rin. Kapag ka isang babae ang nagbigay ng pick-up lines sa kanya, iba ang dating ng mga pick-up na ganon pagdating sa isang lalaki. Pero piliin nyo rin yung mga pick-up lines na hindi gasgas. Okay, may mga pick-up line na alam na nila eh. Okay, may mga pick-up line na paulit-ulit na lang eh. Diba? Kaya sana mga kamamay, kung kayo ay magbibigay ng pick-up line sa kanya, make sure na hindi pa niya alam para nandoon yung excitement, yung kilig, okay, buong-buo yung kilig, at talagang sagad to the bone ang pagkakilig ng isang lalaki sa iyo. Okay? So next, paminsan-minsan, isurprise mo rin siya. Sabi ko nga sa inyo, mga lalaki lang ang mga yan, pero nakakaramdam din ang mga yan ng kilig at tuwa.
Ang alam nyo kasi, kayo lang dapat ang sinusurprise. Nasanay kasi kayo na dapat babae lang ang sinusurprise, pero why don't you try na isurprise din ang isang lalaki at tingnan nyo ang kanyang reaksyon. Sigurado ako, for example, sa birthday niya, isurprise mo siya. Sabihin mo sa kanya na wala tayong magiging handa o kaya naman hindi ka makakadalo sa kanyang birthday. So tapos gulatin mo na lang siya. Nandoon ka, maganda ang suot mo, may regalo ka pa sa kanya. Sigurado ako, kikiligin niyang lalaki na yan kung sino pa man yan. Okay? Kaya paminsan-minsan, hindi masama na mag-surprise kayo sa isang lalaki. Kung mahal nyo talaga ang isang lalaki at mahalaga ito sa inyo, bakit hindi nyo gawin na isurpresa siya paminsan-minsan lang naman? Okay? So next, ngitian mo siya ng maganda. Yes, mga kamamay, ang isang babae na may gusto sa isang lalaki, kailangan nagbibigay ka dyan ng isang killer smile. Ika nga umaga pa lamang, pag nakita niya ang ngiti mo, mabubuo na ang kanyang araw. Okay, ang hirap naman kasi kung ang isang babaeng kagaya mo, pakikiligin mo ang isang lalaki pero wala ka namang ginagawa. Sa halip ng ngitian mo ng maganda, anong ginagawa mo? Sinusungitan mo pa. Anong ginagawa mo? Para kang sinakluban ng langit at lupa. Kaya mga kamamaya, malaki ang, kung sa lalaki, pogi points o ganda points ninyo sa isang lalaki kung kayo ay ngingiti at ipapakita nyo ang inyong pagngiti sa kanya, lalo na sa umaga, tapos batiin mo ng good morning, naku, kikiligin talaga ang isang lalaki. Eh kamamay, hindi ako makangiti kasi wala akong ngipin dalawa. Mga kamamay, okay? Kailangan nyo pa rin ipakita sa kanya na masaya ka. Pwede naman kayong ngumiti na hindi lumalabas ang ngipin eh. Di ba? Pwedeng ngumiti kayo ng ganito. Di ba? So sa ganung paraan mga kamamay, ipinapakita nyo na hindi kayo suplada. Ipinapakita nyo na na-appreciate nyo sila. O kaya naman, kung malakas ang loob ninyo, pwede kayong ngumiti ng labas ang dalawang bungi nyo, walang masama dyan. At least, ang mahalaga, nabigyan mo ng good vibes ang isang lalaki. Okay? So, isa yon na po pwede nyong gawin, ngitian nyo siya, at sigurado ako, kikiligin ng mga yan. Magtataka yan, bakit ngumiti sa akin yung babae na yon? Siguro gusto niya ako. Ayun, di ba? Mag-iisip siya. And last, tumitig ka sa kanyang mga mata, sabay sabing, mahal kita. Tandaan niyo mga kamamay, yung mga ganyang moments ninyong dalawa, kapag ka talagang seryoso ka sa kanya, gusto mo siyang pakiligin, tumingin ka lang straight to the eyes para malaman niya na seryoso ka. Sabay ngiti sa kanya at sabihin mong, mahal kita. Kapag ka naramdaman niya ng isang lalaki Kikiligin niya at kikiligin sapagkat hindi sanay ang mga yan na makipagtitigan. Pero kung huhulihin mo ang kanyang tingin, makikipag eye to eye contact ka sa kanya, walang kawala. Ang isang lalaki ay kikiligin pa rin. Hindi mo man makita at maramdaman, pero deep inside, dahil nga mga lalaki yan, hanggat maaari, tinatago nila yan, may kilig sa kanyang puso. Okay? So mga kamamay, yan lang muna ang kailangan nyong malaman upang ang isang lalaki ay inyong mapakilig sa simpleng mga paraan. Kung gusto nyo pa na ganyang klaseng mga love advice, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.